Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ng bakbakan para sa seven seed ng West ng Golden State Warriors at ng Memphis Grizzlies. Solid eleven to two start ang pinakita ng Grizzlies, subalit pinangunahan na nga ni Jimmy Butler ang team na ito ng Warriors at gumawa sila ng twenty-nine to seven run upang gumawa ng double digit lead. Mapa-rebounding, scoring o playmaking, lahat niya nga ginagawa mga kaibigan. Sa second quarter naman ay si Curry naman ang nagiinit at gumawa nga ito ng magkakasunod na puntos at umabot na sa twenty points ang kanilang lamang. Ganun pa man, bumawi nga si Ja Morant at ang Grizzlies upang maibaba sa twelve points ang lamang ng Warriors sa halftime sa score na sixty-seven to fifty-five. Nagtala ng twenty-one points, four rebounds and four assists si Jimmy Butler habang may fifteen points and seven rebounds na din si Steph Curry. Sa Grizzlies naman ay fifteen points na si Ja Morant, subalit ang malaking pinagkaiba nga dito ay ang turnovers ng Grizzlies dahil sa higpit ng depensa ng Warriors. Sa third quarter naman ay nagliliyab nga ang Memphis Grizzlies at naibaba nila sa one point ang lamang ng Warriors. Subalit nagtamo ng ankle injury si Ja Morant at namilipit ito sa sakit mga kaibigan at lumabas muna siya para magpahinga. Ganun pa man, kahit na out si Morant ay pinagpatuloy nga ni Desmond Bane ang kanilang momentum hanggang sa umpisa nga ng fourth quarter ay nabawi na nila ang lamang. Bumalik pa si Ja Morant at nanatiling dikit ang bakbakan na ito hanggang sa mga huling minuto. Subalit big baskets mula kay Jimmy Butler at Steph Curry ang nagtulak sa panalo na ito para sa Warriors. Nagtala si Butler ng thirty-eight point seven rebounds and six assists at thirty-seven points, eight rebounds and four assists din si Steph Curry. Ang Memphis Grizzlies ay maghihintay na sa mananalo sa matchup ng Sacramento Kings at ng Dallas Mavericks, at ang mananalo naman dito ay makakaharap ang Memphis Grizzlies sa isang knockout game para sa final playoff spot sa Western Conference. Dahil sa panalo na ito ng Warriors ay kasado na ang bakbakan nila ng Houston Rockets. Veteran versus young team, very interesting matchup nga ito mga kaibigan. Sa Battle for seven seed naman sa East ay dominant first half ang pinakita ng home team Orlando Magic. Bumuo nga sila ng twenty-two point lead sa pamamagitan ng kanilang balance scoring. Nanguna si Paolo Banchero with nine point six rebounds and six assists. Na-limit lang din nila ang offensive team ng Atlanta Hawks sa forty-seven points sa halftime at twenty-one percent shooting sa three-point line. Sa second half naman ay halos wala din pinagkaiba. Hindi nga makahabol ang Atlanta Hawks hanggang sa nakuha nga ng Magic ang dominant win sa game na ito mula sa all-around performance si Paolo Banchero at matinding suporta mula sa kanyang mga teammates. Napatalsik din nga sa mga huling minuto ng game si Trae Young dahil sa frustration niya sa game na ito. Ang Hawks ay maghihintay na sa winner ng Bulls at Miami Heat para sa eight seed. So kasado na nga mga kaibigan ang first round matchup ng number two seed and reigning champions Boston Celtics kontra sa seven seed Orlando Magic. Obviously, heavy favorites nga ang Celtics sa tapatan na ito. Ganun pa man, bilog nga ang bola at isang injury lang ay pwedeng magkaroon ng malaking epekto sa buong series or even sa playoffs. Sa palagay nyo ba ay may kakayahan ng Orlando Magic na gumawa ng upset o maliwanag na wawalsin ito ng Celtics?